Noong June 20, 1987, sa bundok ng Ararat ay opisyal na nirecognize ng Turkish government ang pag-explore sa Noah's Ark. Nagsimula ang pananaliksik sa lugar noong 1957 during Cold Wars. Habang hinahanap ng Turkish captain ang mga missile bases ng Soviet Union, ay aksidenteng nakita sa isang aerial photo sa Eastern Turkey ang isang boat-shaped formation. Ang Mount Ararat ay matatagpuan sa isang malaking region sa Eastern Turkey. Maraming explorers na ang sumubok na umakyat sa Mount Ararat para hanapin ang Noah's Ark. Ngunit karamihan ay nabibigo at ang iba naman ay hindi na nakakabalik at sa bundok na mismo namamatay. Isang grupo ng explorers ang naghanap sa Noah's Ark sa kabundukan ng Turkey. Ang grupong ito ay tinatawag na Noah's Ark Ministries International. Ang grupong ito ay binubuo ng mga Turkish at Chinese explorers na nakabase sa Hong Kong. Ang kanilang misyon ay patunayan na totoong nag-e-exist ang Noah's Ark. Ang grupong ito ay may permit at recognized ng Turkish government sa pag-explore sa lugar. October 2007, unang umakyat ang grupo sa bundok ng Ararat na may taas na 4,000 meters above sea level. Ang bundok na ito ay tinatawag na Mountain of Pain dahil ang lugar na ito ay madalas nililindol, nagkakaroon ng snowstorm, laging kinikidlatan, at madalas nagkakaroon ng avalanche. Ang lugar din na ito ay nagiging lugar ng libingan ng mga hikers na sumusubok na hanapin ang Noah's Ark. Kaya hindi basta-basta ang misyon ng grupong ito. Ayon sa leader ng grupo na si Andrew Yuen, naranasan nila sa kanilang pag-akyat ang matinding snowstorm at wala silang magawa kundi ang manalangin. Sa kanilang panalangin, ilang minuto ang lumipas, nagulat na lang sila nang tumigil ang snowstorm at sumilip ang sinag ng araw. Nang makarating sila sa isang kuweba sa taas ng Mount Ararat, dito nila natuklasan ang isang malaking pader na gawa sa kahoy. Kinuhanan nila ito ng litrato bilang ebidensya. October 2008, nagbalik muli ang grupong Noah's Ark Ministries International para muling tuntunin ang Noah's Ark sa bundok ng Mount Ararat. Pero this time, kasama nila ang isang veteranong mountaineer na si Li Yufei para i-verify at kumpirmahin ang claims ng grupo kung totoo ba ang mga nasa litrato na may nakita silang wooden wall sa 4,000 meter na bundok ng Ararat. Pagkaraan ng isa't kalahating oras, nakarating na sila sa kanilang destinasyon. Dito nakita ni Lee ang kahoy na nababalutan ng yelo at ng mga bato. Meron itong 10 meters ang haba. Maingat ang kanilang galaw dahil napakadelikado na anytime pwedeng bumagsak ang mga patong-patong na bato sa paligid nila.
Pumasok muli sila sa kuweba na pinasukan nila noong 2007. Pero hindi sila pwedeng mag-stay ng matagal dahil nga delikado. Ang yelo ay unti-unti nang nalulusaw. Sa kanilang pagpasok, may nakita na naman si Lynn na wooden beams na may 20 meters ang haba. Siya ang nagpapatunay na totoong kahoy ang mga nandito. For the last 200 years, ito ang kauna-unahan sa kasaysayan na ang wooden wall sa taas ng Mount Ararat ay natagpuan na nakunan ng aktwal sa video. Ayon sa grupo, malaking bagay ang verification ni Lee para sa kanilang susunod na ekspedisyon dahil ang kanyang mga nakita ay tugma sa mga larawan na unang nakunan nila. Malaking panahon ang ginugol ng grupo sa pagpaplano para sa susunod nilang pagbalik sa 4,000 meters na taas ng Mount Ararat. January 2009, nagbalik muli ang grupo sa bundok ng Ararat. Sa pagkakataong ito, may bago silang miyembro ng grupo. Ito ay si Fiona Leung. Siya ang kauna-unahang babaeng explorer sa kasaysayan na nakatungtong sa wooden structure sa Mount Ararat. Sa kanilang pag-akyat, matinding snowstorm ang sumalubong muli sa kanila. Dahil dito, mas pinili na lang nilang umuwi dahil sa sobrang delikado ng panahon. October 2009, muling umakyat ang grupo sa bundok ng Ararat. Sa kanilang pag-akyat, manipis ang yelo sa kabundukan. Malalaking volcanic stone ang tinahak nila. Ang iba ay naglalaglagan ng malalaking bato mula sa itaas ng kabundukan. Nang makarating na sa kuweba, naging makipot na ang lagusan nito dahil maraming bato ang gumuho sa entrance. Kaya isang tao na lang ang kakasya sa lagusan nito. Isa-isa silang pumasok sa loob. Pagkapasok nila, dahil sa nipis ng yelo, mas naging malinaw sa kanila ang ibang parte ng itsura ng wooden structure dito. Sa kabilang bahagi, nakakita silang muli ng isang lagusan at kinakailangan nila itong pasukin sa loob para matignan. Pagpasok nila ay namangha sila sa nakita nila. Ang pader at sahig na tinutungtungan nila ay gawa sa kahoy. Sa kanilang paglilibot sa iba pang bahagi, may nakita pa silang ibang lagusan at pinasok nila ito. At tumambad muli sa kanila ang isang wooden structure. At ayon sa kanila, isa itong kulungan ng mga hayop. Makikita sa loob nito ang mga tuyong dayami. Ang kahoy ay makikita na hindi pantay-pantay ang tapyas. Meron pang shelf sa pader nito. Marami pa silang nakitang silid dito na tumutugma sa description ng Noah's Ark sa Biblia.
Masayang masaya ang grupo sa mga nakita nila at natuklasan. Para sa kanila, sapat na ang mga nakunan ng kanilang video na patunay na ang Noah's Ark ay totoo at nag-i-exist. Sumang-ayon ang mga eksperto sa claims ng grupo. At ito kasing mga natuklasan ay imposibleng tirhan o gawing templo ng sinaunang tao dun sa lugar dahil napakataas ng 4,000 meters para magbitbit ng ganun kahaba at kabibigat na kahoy para lang gumawa ng bahay o templo. At take note, may kulungan pa ng hayop. Kahit ang mga ibang historian ay kumbinsido na imposible rin itong gawin ng mga Russian army noon para gawing taguan o kuta dahil mahirapan sila sa komunikasyon doon. At imposible nga rin talaga dahil ibang klase ang snowstorm sa taas at maya't maya'y naglalaglagan ang malalaking bato mula sa taas ng bundok. Dito napatunayan na ang natagpuan sa taas ng bundok ng Ararat ay ang Noah's Ark. Dahil sa achievement ng grupo, taong 2010, nagkaroon ng official trip ang Turkish government sa Hong Kong para i-recognize ang grupo sa kanilang exploration. Dito nagkaroon ng mutual agreement sa pagitan ng grupo ng explorer at Turkish government para sa future cooperation. Nag-volunteer ng assistance ang Turkish government para sa mga susunod na exploration ng grupo. Pero bakit nga ba may Noah's Ark? Bakit kailangan ito gawin ni Noah noong araw? Sa aklat ng Genesis chapter 6, nagsimula ang kwento ni Noah. Para sa kaalaman ng iba, that time kasi napakasama ng mga tao. Sobrang sasama talaga. Lahat na yata ng karumal-dumal na gawain eh lantad na lantad sa mundo noon. Tanging si Noah na lamang ang kaisa-isang mabuti at matuwid na tao sa mundo. Dahil dito, siya na lang ang tanging kinalulugdan ng Diyos. Dahil doon, nagdesisyon ang Diyos na gunawin ang buong mundo sa pamamagitan ng pagbaha. Kaya pinagawa ng Diyos si Noah ng malaking barko at tinawag itong Noah's Ark. Detalyadong ibinigay ng Diyos ang mga klase ng kahoy na gagamitin niya sa paggawa nito, maging ang sukat nito. Sabi ng Diyos kay Noah na tangi ang kanyang sambahayan lamang ang makakasama rito, kabilang ang asawa niya, tatlong anak, at asawa ng kanyang mga anak. Kasama rin sa isasakay dito ang iba't ibang uri ng hayop, dapat pares, lalaki at babae, para dumami ito. Nang makapasok ng sambahayan ni Noah at mga hayop sa barko, pinaulan ng Diyos ang mundo ng tuloy-tuloy. 40 days at 40 nights umulan nun. Imagine! Nagbukasan ang mga bukal sa lupa at tumaas ang tubig sa kalupaan. Bumaha sa daigdig at namatay ang lahat ng nabubuhay sa daigdig.
Tao, hayop, lahat patay. Tumaas pa ang baha at lumagpas pa ito ng 7 metro mula sa taluktok ng mga bundok. Matapos ang 150 na araw, nagsimula nang bumaba ang tubig at humupa. Nang humupa, sumadsad na sa bundok Ararat ang barko ni Noah at naglitawan na ang mga taluktok ng mga bundok. Matapos ang paghupa at nakababa na sila sa bundok, naghandog si Noah sa Diyos at lumitaw ang isang bahaghari at kinausap ng Diyos si Noah. Sabi ng Diyos, ito ang magiging palatandaan ng walang hanggang tipan na ginagawa ko sa inyo at sa lahat ng hayop. Palilitawin ko sa mga ulap ang aking bahaghari at yan ang magiging tanda ng aking pakikipagtipan sa inyo. Tuwing magkakaroon ng ulap at lilitaw ang bahaghari, aalalahanin ko ang aking pangako sa inyo at sa lahat ng hayop. Hindi ko nalilipunin sa baha ang lahat ng may buhay. Tuwing lilitaw ang bahaghari, maaalala ko ang walang hanggang tipan na ginawa ko sa inyo at sa lahat ng may buhay sa balat ng lupa. Ito ang tanda ng aking pangako sa lahat ng nabubuhay sa lupa.